Grabe, pati mga empleyado ng gobyerno, Duterte na yung binoto. Wow! <chuckles> Grabe guys ha, ang lakas ng mensaheng 'yan para sa administrasyon ngayon. Grabe. Alam mo yun, through voting na lang talaga nilalabas 'no, yung mga hinanaing, yung mga alam niyo kasi hindi tayo makapagsalita, eh. Kaya dun na lang talaga sa botohan. Grabe guys, ito panoorin natin, ah.
Absentee voting. Alam mo ba kung sino mga nanguna, ha?
Ayan. Sino yan?
Alam mo ba bumoboto sa absentee voting?
At saka ano yan, hindi nilabas yan, ngayon lang nila nilabas yan, ha?
Oo.
Oo.
Ang mga bumoboto dyan, mga pulis, sundalo, mga teacher, yung mga hindi makakaboto sa araw ng eleksyon kasi may...
Oo. Ah, ito yan, ito, local absentee voting to, hindi itong overseas.
Oo, local. Hindi, hindi. Dito yan sa Pilipinas, ha?
Ayun. Okay.
Alam nyo kung sino nanguna?
Sino?
Ay, yung top 3, ano, yung tatlong, yung tatlo.
Ah, oo nga, no.
Oo. Sina Senador Bong Go, Ronald De La Rosa at Congressman Rodante Marcoleta.
Nako.
Surprising yan, ha?
At karamihan, nasa nabi ang punto natin, ha? Ang absentee voting, karamihan, opisyal ng gobyerno yan, ha?
Ayun nga, ito nga, oh.
Tauhan ng gobyerno.
Media at uniform personnel.
<laughs> Yan!
Uniform dyan.
Nako po.
Sundalo, police, di ba?
May mensahe yan, Nelson, ha?
Hindi lang ito kasi pag yan lang yung top 3. Pero pag tiningnan mo yung nandun sa number 4, number 5, na, puro ano eh, puro kandidato ni dating Pangulong Duterte.
Oo. Oo. May mensahe yan.
Grabe.
Oo.
Basahin niyo po mabuti yan.
Nako. Eh mga, ayan oh, uniform, mga ano yan.
Pulis, sundalo, teacher.
Oo, yes.
Oo.
Yes.
Naka-uniforme yan.
<laughs>
O, paano na? Ano na kasunod?
Grabe.
Oo.
Nakapagtala ho ng pinakamaraming boto, Bong Go, ha, sa absentee voting to, local, ha, 45,481. Tingnan mo dyan, no? De La Rosa, 44,818.
Oo.
Marcoleta, 34,543.
Oo.
Pang-apat, Jimmy Bondoc, 32,784.
Oo nga, no?
Panglima, Raul Lambino, 28.
Mantakin mo yan. Pumasok pa yung lambino.
Alam mo, wala
Kaya talaga guys, alam niyo kaya talaga hindi talaga ako naniniwala. Alam mo sa ano, sa naging resulta ng eleksyon, hindi talaga ako makapaniwala guys kasi oh, tignan mo dito ha, local absentee voting lang 'to ha, yung mga men in uniform nga, Duterte yung binoto ha, imagine niyo 'yan. Men in uniform nga, mga teachers, mga government employees guys, mga media, mga pulis. Duterte nga ang binoto, paano na lang kaya yung mga nako, grabe.
Kung tingnan niyo yung boto nila, 'di ba magkakalapit lang, 45, 44, 34, 32, 28. Kaya hindi ko talaga ma-imagine yung 27 million kay Bong Go, tapos kay Rodante Marcoleta 14 million, tapos kay Jimmy Bondoc 6, 7 million, 8 million, Raul Lambino, kay Dr. Richard Mata, grabe. Alam niyo yun? Nakakapanghinayang talaga guys. Alam mong grabe nakikita mo talaga yung naku, basta hindi mapagkakatiwalaan yung eleksyon natin dito sa Pilipinas. Yan na nga lang yung ano natin, sole right natin kasi nga 'di ba, binabayaran na nga, inaayudahan na nga, may vote buying na nga. Tapos hindi pa talaga masakto yung counting. San ba mantakin niyo yung 17 million na ano, na overvote? Grabe, 'di ba? Naku. Ewan ko lang talaga guys, anong masasabi niyo sa balitang ito guys, kasi nakakaloka talaga. 'Di ba? Oh, ang lapit-lapit ng nila tapos sa uri yung ano talaga final, ang layo-layo. Mantakin niyo 'yan, grabe.
Ano dyan, ha? Ipakita mo nga sa screen yung iba pang mga pumasok dyan sa local absentee voting.
Oh.
Makikita mo, walang alyansa na
Walang administrasyon.
Oh, 'di ba?
nasa top.
Kandidato?
Wala.
So talagang, so ibig sabihin, pati
Nasa baba sila lahat.
Naku.
empleyado ng gobyerno.
Eh mukhang ang kanilang sentimiento, ang kanilang boto ay nandun sa duterTEN.
Oo. Nako po.
duterTEN.
Pag-aralan niyo po mabuti yan. May mensahe yan, no? Basahin niyo po yan. Nako.
Oh, tingnan niyo, 'di ba? Yun. Yan talaga yung nasa isip ko, hindi talaga matanggal-tanggal sa isip ko guys. Ang laki sana ng pagbabago ng Pilipinas 'no, kung sila yung makakapasok kasi mantakin mo puro mga attorney ang mga 'yan tapos hindi katulad nung mga nakaraang mga ano natin, mga senador puro artista, puro basta na lang 'no? Oh, grabe talaga. Kaya guys, anong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye.